Inamin po ni Senadora Leila De Lima na nagkarelasyon sila ng kanyang dating driver at bodyguard na si Ronnie Dayan. Yan ay sa eksklusibong panayam ni Mareng Winnie Monsod sa programang Bawal ang Pasaway kay Mareng Winnie na ipapalabas po ngayong gabi sa G M A News T V. Si Dayan ang isa sa pinangalanan ng mga tumestigo sa pagdinig sa Kamara na bagman umano ng senadora sa umano'y kalakalan ng droga sa Bilibid. Sa panayam, inamin din ng senadora na tinulungan niya sa pinansyal na aspeto si Dayan pero hindi raw hanggang sa puntong pinagawa na niya ito ng bahay. Sinagot din niya kung ano ang dahilan sa pagkahulog ng kanyang loob sa kanyang driver bodyguard. Tumagal din daw ng ilang taon ang kanilang relasyon dahil nagtiwala siya kay Dayan.
The question that arises in the minds of everybody is, why did she fall for a driver bodyguard? I, how long did the affair last?
Frailties of a woman. A few years. We became so close. That's it, because I, I trusted him. And, and uh, syempre, nag, na, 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 na ano po ang loob ko.
Yeah. And it, it